Uh, good day guys. Sa video ito pag-uusapan natin ang mga hindi ko na masyadong nagustuhan dito sa ating Honda Beat version three. Uh, disclaimer lang guys, own opinion ko lang po ito at kung hindi nyo po magustuhan ay paki-comment na lang po sa baba. Sa susunod na video ay tatalakayin naman natin ang mga nagustuhan ko dito sa Honda Beat. Uh, so let's go guys. Una sa hindi ko masyadong nagustuhan dito sa ating Honda Beat ay ang kanyang front plastic panel. Ito yung cover sa digital. Hindi siya, hindi pala ito nakapix guys. Kaya medyo umaangat. Ah, yun lang naman. Hindi naman siya masyadong issue. Sunod guys ay itong sa kanyang visor. Itong glossy black na visor niya ay medyo madaling magasgas. Two days pa lang to sa akin guys. At kinuskus ko, uh, nagasgas kaagad. So kailangan gamitan ng microfiber kung gusto nyong tumagal ang visor niyo. Sunod guys ay itong kanyang front fender. Masyadong maiksi itong kanyang front fender. At pag maulan, umaabot dun ang tubig dahil maiksi ito. Umaabot dun sa loob. Alam naman natin guys na sa ibang bansa ay merong nagka-issue ng isa frame. At ang dahilan daw nun ay nababasa ang frame nito sa loob. Pero dito sa Pinas wala pa naman akong nababalitaan na nabalian ng frame ng Honda Beat. At dito din sa likod guys, yung fender niya din dito ay yung airbox lang. Kaya kung may budget kayo, I suggest na bilhan nyo kaagad ng mudguard dito.
Uh, bibilhan din natin to guys, at gagawan ko din ng tutorial ng paglagay ng mudguard dito sa likod. May mga gasgas nga pala ang mudguard nito guys, di ko alam kung saan to galing ito, pero okay lang naman. Sunod sa hindi ko masyadong nagustuhan dito ay itong upuan niya. Parang hindi nakapix, magalaw siya. Pag binubuksan mo lang naman guys, di ko alam pag kung may maluwag ba dito or ganito din ng ibang Honda Beat version three. Pa-comment naman guys sa mga naka Honda Beat dyan. Ang isang issue po nga pala dito guys ay para di ko alam kung maliit bang gulong niya sa likod, dahil kapag naka park siya at nakahinto kayo, I mean nakatayo ang motor, nakahinto kayo, umaatras siya sa likod, lalo na pag may angkas kayo sa likod. Parang ang bigat ng motor ay lahat na sa likod. Kaya minsan din ay magalaw siya, lalo na pag may angkas. Pero pag solo naman ay okay lang naman. Di ko lang alam kung kailangan ba palakihin ang gulong nito or ano ang pwedeng gawin. Pasuggest naman guys sa mga naka Honda Beat yan. So far, yun lang naman. Sa mga susunod na video guys ay gagawa naman natin ito ng mga kung ano ang mga nagustuhan ko naman dito sa Honda Beat version three. So para ma-update kayo guys, uh, palike naman ng video, subscribe na rin at pahit ng notification bell para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Yun lang guys, salamat.